Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Usapang basketball nga pala nagbabalik. So nagsisimula na nga pong mag-ingay ngayon ang Gold-Blooded na sa tatlong magkasunod-sunod na laban nila. Lahat ng yon ay puro panalo. Ngunit marami pa rin sa ngayon ang nagsasabing malabo pa rin silang makabalik sa finals o maging sa playoffs man ngayong season. Dahil hindi nga sila kumuha ng isang sapat at dominanteng sentro para sa solusyon sa sinasabi nilang mahinang depensa sa loob. Well, alam naman po nating lahat mga kaibigan na hindi na sila mga bata pa para matakot lang sa ibang kupunan at mismong alam nila ang kanilang ginagawa. Nagkampiyon na sila noon na walang sapat na sentro kaya hindi imposibleng maulit nila yon. Na yan ay nakadepende lang din naman sa performance nila sa bawat laban. Kailangan lang talagang maging consistent sa matibay na depensa. Pagdating sa opensa ay walang question sa kanila at maraming tumitira sa labas. Halos lahat sila ay may pambihirang shooting sa labas mga kaibigan. Ang maganda sa Warriors na hindi napansin ng maraming fans sa kanila ay ang kanilang bilis, rotation ng bola, bilis makagawa ng play at makahanap ng butas sa depensa ng kalaban. Isa ako sa humahanga sa estilong ito ng Golden State Warriors at sa kanilang coach na bagaman wala silang sapat na sentro ay hirap pa rin silang matalo. Ngayon ay dito tayo kay Gui Santos mga kaibigan, na kung saan pansin natin talagang hindi rin basta-basta ang husay nito sa paglalaro. Ayan ang nakikita nating dahilan kaya siya kinuha ng Warriors. Maganda ang physicality ng kanyang katawan, kayang dumepensa ng malalaking kalaban. Pansin natin na mataas rin ang kanyang scoring mentality. Madaling nakakakonekta sa mga kasama, na matatanda ang mas pinili siya ni Steve Kerr na magtapos sa laban noon kontra Brooklyn kaysa kay Klay Thompson. Lutang sa kanya ang may mataas na basketball I Q. Ngayon ay panoorin po natin ang ginawa niya sa game kontra Indiana Pacers mga kaibigan, na marami ang bumilib sa kanyang ipinamalas na performance sa bakbakang ito.